Hello po.
Hello.
Follower niyo po ako.
Hi. Salamat sa pag-follow.
Kuya Dave, sample naman dyan.
Ready na ba kayo? Ako po ay nag-viral nung pandemic sa isang social media platform. Meron akong kapatid na may special need. Siya talaga yung nag-inspire sa akin gumawa ng mga videos eh. Very special siya sa amin.
12 years old pa lang ay nagsimula na siyang sumubok ng iba't ibang competition at dyan lalong nahasa ang kanyang galing.
Meet Dave Solitario, ang isa sa mga tinaguriang Yo-Yo Master ng Pilipinas, reigning champion para sa Philippine National Yo-Yo Contest at isa sa mga administrators ng Philippine Yo-Yo Association.
Nakilala ko sa larangan ng yoyo at maging content creator sa social media at naging parang tutor na rin sa mga bata. Tutorial po. Okay. At dahil sa pagme-mentor ko sa mga bata sa social media, at itinuring na nila akong isa sa kanilang mga Yo-Yo Masters.
Mula taong 2020, kung kailan pa panahon ng pandemya, aakalain niyo bang ang isang simpleng paglalaro ng yo-yo ay pwede ring maging isang kumikitang kabuhayan?
Ako po ay nag-viral nung pandemic sa isang social media platform na more on short form videos. Yung hook ko or yung username ay @davesol_yoyo. Nagkaroon ako ng 1.6 million followers sa kasalukuyan at 18 million likes at total views na 300 million. O bilang content creator sa social media, pwede kaming kumita ng sapat o higit sa pangangailangan namin. Ako, kumikita ako sa mga performances, sa gigs, saka sa mga promotions, saka sponsorships na natanggap ko. Isa sa opportunities na magkaroon ng ganong kalaking bilang ng followers ay kapag nag-view sila ng napakarami dahil nga ito ay short form videos, malaki ang reach nito sa mga tao. Tapos ako, tinake ko yung advantage na i-promote yung sarili kong business. Bawat taong nakakapanood po nun ay naire-redirect ko sila sa aking online shop. At doon sila nakakabili ng mga products ko na mga yoyo at iba pang mga skill toys.
Napakabilis at hindi inaasahan ng young champion at entrepreneur ang naging takbo ng kanyang karera dahil kung tutuusin, wala naman ito sa kanyang mga orihinal na plano.
Ang pangarap ko po kasi nung bata ko, yung maging katulad nung father ko, na maging development manager, yung more on software sa IT. Nung nag-aaral ako, matuturing ko yung sarili ko na average student. Hindi naman po ako pinressure ng aking ama na maging mataas ang aking grades, basta pagbutihin ko lang ang aking pag-aaral. Ang hindi ko rin makakalimutan na advice yung mula sa aking lola na sabi niya na magkaroon ako ng degree ng college ay sapat na yon. Pwede mo na magawin kahit anong gusto mo eh, basta graduate ka lang.
Malinaw kay Dave na ang gusto niyang gawin ay sundan ang yapak ng kanyang ama sa larangan ng software development habang ipinagpapatuloy ang kanyang paboritong hobby.
Hobby ko na talaga siya since childhood, siguro kindergarten, mga 5 years old. Pero yung pagkakaroon ng yo-yo community sa Philippines, pagkasali ko doon around 10 years old. Then yung first contest ko, mga 11 years old sa Makati. Tapos nagtuloy-tuloy na yun. May mga contest kami sa Cavite, sa Rizal. Nagiging gala na ako ng bata-bata ko pala. <laughs>
Sa paglipas ng mga taon, sa kabila ng kanyang mga pagsasanay, naging mailap pa rin para kay Dave na masungkit ang kampyonato.
Sinubukan ko sumali around 2016. Ayun, doon bumalik yung parang pagka-professional playing ko. Medyo tumanda na, mature. So, naging aware na ako sa mga rules na ginagamit sa contest. Pero akala ko ganun lang kadali. 2017, pagbalik ko ng national contest, last place ako. 2019, kaso nga lang nagtrabaho na ako na business analyst sa isang malaking bangko. Nawalan ako ng oras konti sa pagyoyo. So, naging third place lang ako. Pero ayun, hindi nawala. Yung paglalaro ko tuloy lang. Naging motivation ko yun para mag-improve.
Kasunod ng kabiguang manalo sa Yo-Yo Contest noong pagkakataong iyon, dumating naman ang pandemya noong 2020 na siyang lubhang nakaapekto kay Dave at sa kanyang pamilya.
Noong pandemic, naging pagsubok po yun sa amin, lalo na sa financial. Ako po yung isa sa mga unang nawalan ng trabaho. Napili po ako sa mga natanggal dahil sa pagbabawas ng tao. Yung mother ko naman, teacher. So dahil wala pong pasok, ganun po. Natigil din po yung kanilang pagtuturo.
Yung father ko po nung una, naging tuloy-tuloy pa naman, pero nung nagbawas na rin ng company nila, yung mga matataas na posisyon dahil siya yung manager, dahil malakas yun siguro sa gastos sa company, tinanggal na rin po siya.
Sa gitna ng matinding kagipitan noong mga panahong iyon, isang di inaasahang oportunidad ang mabubuksan sa harapan ng binata dahil sa isang espesyal na miyembro ng kanilang pamilya.
Meron akong kapatid, aking bunsong kapatid na meron siyang special needs.
Ito si Mia, ang 20 taong gulang na bunsong kapatid ni Yo-Yo Master na siyang nagbibigay aliw at inspirasyon sa kanyang pamilya.
So nung early grade schooling ni Mia, nalaman namin na yun nga, na-diagnose siya ng mild autism. Bilang kuya po niya at nalaman po namin lahat na gano'n yung kanyang condition, lalo pa naming binigay yung aming pagmamahal sa kanya dahil yun, bilang unique na member ng family. Yung iba, tinuturing na parang gusto nila lang itabi yung mga ganong klaseng kamag-anak. Opo. Pero siya, very special sa amin. Yung sinasabi yung parang apple of the eye ng family. Mia, say hi to them.
Hello po.
Ayan. Ito yung bonding namin ni Mia. Tutugtog ng music tapos kakanta siya. Mia, you ready?
Ready.
Ayan.
I know you're busy at the moment, can you give me some time? But please accept today this humble invitation of mine. I really care about you, so I'm sharing my faith, because today is the day to be saved. Life is just too short. Time is running out. So my friend, please don't delay. Today is the day to be saved.
Mabuti naman po ang samahan po namin. Kahit po may kapatid po kami na may special needs, sinisikap po namin siyang unawain at saka tulungan sa mga pangangailangan po niya. Along the way po sa paglaki namin, hindi naman po 100% na naging maganda yung mga pagsasama namin.
Kahit iba-iba po ang kanilang mga hilig, kanilang mga hobbies, kapag magkakasama po kami ay masaya naman po silang nagkukwentuhan, nag-i-interact po, nagsishare ng mga ginagawa nila, mga pinapanood nila, ganyan.
Kapag ka meron po silang mga tanong o problema tungkol sa pag-aaral, ay doon kami tumutulong. Kung ano po yung gusto nilang course, yun po yung sinusuportahan namin.
Gaano katagal kaya kaya ko mag-DNA? Subukan kaya natin. Ayan. Comment nyo sa baba kung ilang seconds kaya ko. Let's go. Oh, nabilang nyo ba yon? Sige, yung tamang sagot, bibigyan natin ng premyo ha. Oh, dito pala ako gumagawa ng mga short videos ko nung panahon ng pandemic. Ayan, makita mo yung wall ng yoyos ko. Ayan yung trophy ko. Ako yung recent national champion ng yoyo. Tapos ito yung mga favorite yoyos ko. Tapos ito yung mga medal saka yung trophy ko dati. Ayan. Medyo matagal din bago nabuo yung collection na yan. Catch! Oh! <laughs> Kung alam niyo lang, yung kapatid ko si Mia, siya talaga yung nag-inspire sa akin gumawa ng mga videos eh. Siya yung unang nagkaroon ng social media platform na merong 5,000 followers. Ngayon, 10,000 followers. Sikat din siya.
Hey, Mia! Today I'm going to play Geoguessing song what I heard last Saturday.
Tapos, yun lang yung nag-inspire sa akin gumawa ng videos everyday. Wala naman akong masyadong iniisip kung sisikat ba ako. Ayan, ito si Mia. Post lang kami ng post nun sa social media. Tapos, minsan, isang araw, nag-viral yung isang video namin. Tapos, doon na nag-start. Kailangan ko na magtuloy-tuloy sa mga pag-post kasi kailangan ko matugunan yung mga nagpa-follow sa akin eh. Hinahanap nila ako palagi. Hanggang sa naging araw-araw na siya during pandemic. Yung kapatid ko, kahit sa ganong kondisyon niya, alam niya yung ako yung isa sa mga best friend niya, ganun. Todo suporta siya. Pagkatapos nun, pinagmalaki pa ako sa school niya.
Sa pamamagitan ng simpleng bonding ng magkapatid, isang malaking oportunidad ang nabuksan para sa kanila.
Going back to 2020, na nagva-viral yung aking mga content, napagdesisyonan ko na coming 2021 na magbenta ako ng mga yoyos na kaya ako ay nag-launch ng aking online store. Humiram po muna ako sa aking ama ng 10,000 pesos. Sobrang daming bumili. Pati yung Magic Yoyo GHC, pati Crystal.
Yung mga bumili almost 100 plus. Kaya naglagay ako ng mga ibang free yoyo. Nag-start po kaming mamili. Tapos wala pa po kaming sasakyan nun, kaya diskarte lang. Pati sa pamimili, yung doon ako natuto makipag-bargain sa mga nagtitinda po doon. Kapag bit-bit po namin yun, medyo madami nga eh. At least nandyan mo yung mga ibang kaibigan ko sumuporta po sa akin na gumamit po ako ng kanilang mga sasakyan, motor, isinisakay po namin para madala po sa amin bahay po sa Taguig. Dito ako gumagawa ng mga orders ko pag ginagamit ko yung aking e-commerce platform sa aking online business. So dito sa online business ko, meron akong mga tauhan, meron akong nagbabalot, meron ding nagmamanage ng online shop, meron akong mga kaibigan na tumutulong sa akin para doon.
Okay po. So, kamusta naman po yung progress niyo after 2 years of establishing your online store?
Nabawasan yung part na dati kumukuha pa kami talaga. Ngayon, nagkaroon na ako ng katiwa-tiwala na supplier na direkta na lang nilang siniship dito sa bahay.
Dahil sa laki ng inaasahan sa kanya ng kanyang social media followers at customers, pinagbuti at pinagsikapan ni Dave ang napili niyang larangan. Sa kanyang murang edad, naging abala ang binata sa pagnenegosyo at pagsali sa mga kompetisyon.
Nung naging content creator na ako, nagagawa ko na yung mga gusto ko at my own pace kasi yun na yung trabaho ko eh. Wala na akong 8 to 5 job. So marami na akong time para mag-practice. 2023, bumalik yung face-to-face na contest. Yun po yung Philippine National Yo-Yo Contest. Isinagawa po yun sa Marikina. And then, doon, ayun, awa ng Diyos na nasungkit natin yung championship.
Very proud ako kay Dave at a very young age. Napakatalentado talaga ng batang ito. Magmula sa musika, sa yoyo, ang daming instruments na alam. Ako bilang ate niya, marami din ako natututunan sa kanya. Kaya proud na proud ako sa kanya.
Proud po kami sa pagtatagumpay ni Dave. Bagamat iba yung naging experience namin sa trabaho kaysa sa kanya ginagawa ngayon sa content creation saka sa kanyang pagyoyoyo ay proud po kami sa kanya dahil sa kanyang pagtatagumpay.
Kahanga-hangang isipin na ang mga kamay na ginagamit ng binata para sa isang espesyal na talento ay siya ring mga kamay na kanyang ginagamit sa pagtugtog ng mga espesyal na awit pagpupuri para sa Panginoong Diyos.
Ako ay organista sa mga awit. Naging mang-aawit ako mula pagsamba ng kabataan. May tiyuhin akong organista dito sa Templo Central, si Ka Ryan Solitario. Tapos may tiyuhin din po ako na tagapagturo ng awit, si Ka Michael Solitario. Tapos ang aking lola na namayapa na, siya ay naglingkod din na bilang organista, si Ka Raquel Solitario. Tapos ako yung parang third generation na.
Inspirasyon para sa marami ang nakikita nilang dedikasyon kay kapatid na Dave sa pagiging organista.
Na naging challenging yung pagiging organista, hindi siguro dahil sa musical part, pero yung ako, nasubok din yung parang pagkatao kasi parang introvert ako, ganun. Kapag organista ka, ano pa rin yun, counted yun as pangunguna sa pamunuan ka. So dapat maging maayos sa personality, yung pananalita. Dapat maging mabuting halimbawa sa harapan ng mga mang-aawit. Nung nag-aaral ako, ako'y organista na rin, kaya pinagsasabay ko lahat yung sa pag-aaral. At minsan may mga conflict na schedule, kailangan ko pagpauna yung tupad kung kailangan umabsent. Gagawan ko po ng paraan para lang makatupad ng tungkulin sa Diyos. Hindi ko naman po naisip na kalugihan yun. Ibabalik naman po yung mga sinakripisyo po namin, yung mga pagod. At kada pagtupad naman nararamdaman ko na gumiginhawa ako palagi, yung na bumabalik yung lakas, gano'n. Ang sarap tumupad ulit, parang hinahanap ko yung kasunod na pagsamba.
Ang Ka Dave po, huwaran po siya sa pagtupad pagdating po sa bilang mang-aawit at organista po sa lokal. Good influence siya in terms ng yung pagtupad po ng kanyang tungkulin at namamanage niya po, nababalance niya po.
Nagiging magandang ehemplo po siya sa mga kabataan, lalo na po sa kabataang Iglesia ni Cristo. Sapagkat bagaman siya po ay pinagkalooban ng talento at isinasama at pumupunta sa iba't ibang bansa at lugar para maipakita niya ang kanyang talento, subalit namamalagi pa rin ang alab ng kanyang pananampalataya na kahit anuman ang ginagawa ay ipinagpauna pa rin niya ang pagtupad ng kanyang tungkulin.
Proud po ako kay Ka Dave Solitario kasi po hindi lang po siya huwaran, inspirasyon din po siya sa mga kabataan na Iglesia ni Cristo po kasi kahit na po may mga personal po tayo ng mga activities, may hanap buhay, ganun po, ang Ka Dave po, namamanage niya po yung tungkulin niya bilang isang mang-aawit at organista po sa lokal na ususan.
Prioridad ni kapatid na Dave na laging tumupad ng tungkulin sa Iglesia ni Cristo, sa hirap man o sa ginhawa, sa tagumpay man o sa kabiguan.
May nagkaroon po ng pagsubok na may mga supplier ako na talagang tinatakbo yung pera. Hindi nakakatugon sa napag-usapan. Hanggang ngayon, hindi ko na sila nakokontak. Ayun, may nagkaroon din po ng mga tao na sinamantala yung kabaitan ko. Ayun po, naabuso yun yung pagtulong ko sa kanila. Nagkaroon ng malaking impact yun sa akin ng paano magtiwala <laughs> rin sa tao. Yun, minsan parang ayoko na nga lang muna ituloy ito kasi feeling ko baka ginagamit din ako ng ibang tao, ganun. Ay, sa pera. Tiniis ko rin ng 1 year yung hindi ako nagsasalita kasi parang magko-cause lang ng eksena. Eh, syempre tayo sa iglesia, hindi maganda yung parang gumagawa ka parang eksena na nagpaparinigan sa social media, ganun.
Masakit man sa kalooban ang nagawa ng kanyang kapwa, ang pagsunod sa kalooban ng Diyos pa rin ang namayani sa kanyang puso.
Yung paghihiganti sa kanila, hindi naman yun yung turo sa atin sa iglesia. Pumupunta po akong kapilya, doon ako nagpa-practice ng pagtugtog, ng mga awit. Tapos pagkatapos nun, parang nare-refresh yung mind ko. At doon sinasama ko yung aking mga pinagpapanata na maging maayos po yung aking business, yung pamilya ko, mabigyan kami ng maayos na kalusugan. Yun po yung kinaibahan po kasi sa atin sa iglesia eh, na yung iba bumaling sa pagkakaroon ng bisyo, yung kaya mahulog sa depression. Tayo, meron tayong pagsamba, pananalangin, na doon po natin pwede ilabas po lahat ng mga hinaing natin. Diyos na bahalang gumanti para sa atin. Kung kailan tayo mahina, doon tayo malakas.
Tulad ng yo-yo, mabilis ang ikot paibaba at paitaas ng kapalaran ni kapatid na Dave. Kaya dumanas man siya ng malaking kawalan dahil sa panloloko ng kanyang kapwa, ibinalik din agad sa kanya ng Panginoon Diyos ang biyaya at higit pa sa nawala ang kanyang natanggap.
Tinuloy ko lang yung anong ginagawa ko, maibalik yung ano man yung nawala sa akin. Tapos tuloy lang sa paglilingkod, yun. Bumalik pa yung mas maraming blessings na natanggap ko. Masaya rin ako kasi kinuha ako ng isang talent agency at kakapirma ko lang sa kanila. Sila magmamanage sa mga booking ko, saka mga shows. Tinuturing ko yun na isang malaking biyaya po mula sa Ama. Kasi pag meron kang talent manager, at least mababawasan yung trabaho mo, mababawasan yung pag-iisip mo sa pagkukuha ng booking. Ako, makapag-focus na ako ngayon lalo sa business ko.
Patuloy rin ang kanyang tagumpay bilang isang Yo-Yo Master dahil nagcha-champion na din ang kanyang mga estudyante sa mga kompetisyon. Dahil sa dami ng biyayang kanyang tinatanggap, walang ibang hinangad si kapatid na Dave kundi lalo pang paglingkuran ang Panginoon Diyos.
So yung sa Yoyo, nakapag-perform ako sa mga aktibidad kung saan nandoon ang INCPC, yung INC Production Company, sa SEBC, SEBC Social Media. Minsan nakakatulong ako sa paggawa ng content. Yung music side ko na naitutulong ko kahit papaano sa ating tanggapan sa music department, na nakakatulong po ako sa section ng Color Choral. Nagkaroon din ako ng mga pagkakataon na makatupad sa mga pastoral visitations ng namamahala ng kapatid na Eduardo Manalo. And malaking biyaya sa akin na makatupad pa sa mga ordinasyon ng mga ministro.
Ang kanyang sambahayan naman, nananatiling payapa at masaya.
Ngayon, si Mia, yung bunso kong kapatid, mag-21 na this year. Kahit pusong bata pa rin siya. Sabi ko lang, sana ganun din, may bitbit siyang tungkulin hanggang sa pagtanda niya.
Bilang isang may tungkulin sa Iglesia ni Cristo, espesyal ang nilalaman ng puso ni kapatid na Dave. At ito ang tapat at walang humpay na paglilingkod sa Panginoon Diyos.
Ang paninindigan ko bilang isang Iglesia ni Cristo ay hindi iwanan yung tungkulin sa kayong aking kahalalan. Dahil hindi naman tayo para dun sa kung ano mang kayamanan dito sa mundo eh. Para tayo dun sa tunay na yaman na ibibigay ng Diyos sa araw ng kaligtasan.